Oh! Uy! Ito, tubig ito!
Ayan,
Oh!
Oh, nakikita pa naman sa akin.
<laughs> Diyan, nagulat. <laughs> Ano? Para inom mo kasi kape.
Ano
Hilig kasi sa kape yan.
Ikaw kaya ang ano, ikaw kaya gulatin hanggang di ka magulat.
<laughs> Ano, inom mo tayo? Mahirap, bibi, wala naman laman yan, eh, bibi. Eh, sabi na, marami ka naman eh.
Kahit na.
Eh, hindi ako lang kung nervyoso ko, hindi pala kasi kape mo eh. Eh, kung pare ko na ito eh.
Happy birthday pala.
Ah, thank you, bro. Eh, pero dapat sa'yo magpainom kasi
Kiss nga, kiss.
Oo.
birthday ko dapat sa'yo magpainom sa akin, ano.
Oo.
Walang problema eh. Hindi pala eh.
Ah!
Oh, gugulat mahilig.
Lakas talaga.
<laughs> Wala, inom kami.
Kape.
May ginagawa yung tao eh.
Si Conchal.
Forget birthday, no?
Oo, oh, wag gano'n, wag panot.
Nagaganyan.
Binibiro lang kayo.
Ginagawa yung tao eh.
Si Conchal hindi ko na biniro kasi hindi man, hindi man to.
Seryoso ako rito, tinitignan ko yung mga ano ko eh.
Kape kasi ng, kape kasi ng kape.
Ay, kami. Bakit si Conchal hindi na kasi.
Nagulat siya kanina eh.
Oh.
Ano rin? Pasaway eh, no?
<laughs>
Forget birthday, no?
Huwag ganun.
Eh lang eh.
Ano?
Ewan ko, hindi naman
Ayaw ko dyan.
Oh!
dati ganyan yan.
Ah! <laughs> Di ba?
Wala nang gulat yan.
Ito, marami. Sanay na to eh.
Wala nang gulat yan.
Wala.
Nakatingin ako eh, paano magugulat?
<laughs>
Wala nang gulat yan.
Nagkawa pala yun,
Ano gulat siya?
Tagal na gulat yan.
nagugulat na.
Sanay na pati ako yata eh.
Oo. Tanda.
Ano, ano sa Malaya? Ano maya? Ato sa Tagay?
Yung ano, yung sipon ng mga ano.
Ah.
Titignan ko kung magkano na.
<laughs> So, tayan?
May bisita tayo.
Oh, si Conchal kayo.
Ano kasi, akala ko
Ano, pa yun?
Na,
Meron tayong ano, kala may nag-inom na.
mag-inom.
eh, ah, o kaya nga eh.
Birthday.
Eh, ikaw nga, dapat ikaw pa inom kasi birthday ko eh. Dapat ako may, mag,
Pambihirang may birthday yan. Ano tayo pang...
Baliktad na ata.
ah, dapat ay pulutan sa'yo ang inumin, di ba?
Ako ma, hindi naman ako may birthday, ako maghahanda.
Oo. Hindi, si Kuya Ato ba? Eh, hindi mo yung mapira yan eh.
Ikaw maghahanda.
Oo.
Ito nga oh.
<laughs> Balik na ngayon, oo.
Sa bagay, iba na ngayon eh, no? Baliktad na ngayon eh.
Ay,
Diba?
talaga.
<laughs> Ah! Uy! Ito, tubig ito!
Ano ba yung panot?
Sorry, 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 sorry. Sorry.
Biyaya ko eh.
Wala sa... Ay, ba't tubig ito?
Nagkatotoo na yung kabibiro mo.
Ito.
Sorry, sorry, sorry.
Talaga sa ayos si Rod pala yan.
Biro ng biro eh.
Ikaw,
May, mahilig kasi magbiro.
Paano makabiyahe nito?
Oo.
ikaw siguro na tubig ito.
Wala ako alam dyan. Baka si ano.
Wala tubig ito kanina eh.
Biyahe ko eh.
Magic!
Magic. Ba?
Mahilig, ka, mahilig sa magic to.
Yun lang, magic pala eh.
Sa, sorry, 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 sorry.
Paano ka nito eh? Nabasa na ako oh.
Nagkatotoo na yung biro mo.
Ay, sabi ko sa'yo eh.
Wala sa ayos yung biro eh.
Eh, hindi ko alam. Kita mo kaya.
Birthday, birthday mo pa naman eh.
Di ba kayo nakita mo doon sa kanya? Wala nga tubig yun. Kita mo wala tubig yun. Hindi ko alam mayroon eh. Siyempre, binibiro lang kayo eh.
Yan nga sabi ko sa'yo, biro ka ng biro.
Nilalambing lang kayo eh. Sorry, sorry, sorry.
Wala na sa ayos mo.
Ito siguro, ito siguro, ito mahilig to mag...
Wala nga ako alam dyan.
Ay, teka ng tubig to.
Ano lang pangit mo? Magic!
Sa ayos mo ito eh.
Di ba magaling ka sa magic? Yeah, magic.
Magic, magic na basa yung isa eh. Sorry, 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 sorry.
Ayan,
Ano?
Wala na.
magic mo.
Ah, yan.
Biro ng biro yun eh. May,
Yan.
Nabasa to.
mahilig sa biro eh.
Uwi pa naman to.
Kasi sa biro eh.
Biyaya ko oh.
Yan.
Oh.
Paano makabiyahe nito?
Kaya mo yan. Tignan mo ng damit yan.
Nagkatotoo na tuloy yung biro niya.
Hindi, tsaka buti na lang yung binibiro niya.
Oo, oo,
Mabait.
Hindi, hindi, napaaway siya, di ba?
Wala sa ayos.